Mapagpalang hapon na naman sa inyong lahat mga kapaders. Welcome na naman kayo sa aking channel. Oras nga pala ngayon, alas singko na ng hapon mga kapaders. Alis na rin kami. Ayun bangka ko kulay dilaw, tinatabi ng aking water boy. Ito na pala yung mga dadalhin sa laot. Aking pana, automatic, sa aking camera, sa dalawang flashlight mga kapaders. Lalayo kami ngayon ng lautan. Doon sa pigkapana ng malaking surahan sa kulambutan. Testing ulit kung may bagong tawing isda. Abang-abang lang mamaya. Panibagong sisid tayo uli. At naroon, una nagpakita, kanuping. Mm-hmm. Magandang pangitain ito mga kapaders. Malaking isda kagad, kanuping. Ayos na ito. Meron naman tayong dagdagan. Estimate ko dito mga kalahating kilo na. Hanap uli. Na ito mga kapaders. Malaking surahan. Aroy, yun lang mga kapaders. Nagsinya si Kadabis Rico. Kung daw ito, patay sa pinutukan. Nakuha lang niya. Aroy, nauna naman tayo ng mga dayuhan. Mga pasaway talaga. Nakakapanghina pagayan lagi. Naunahan tayo ng dayuhan. At na ito, isda. Mm-hmm, sarmulite or manitis mga kapaders. Mga pasaway talaga yung mga dayuhan talagang iyan. Kaya humihin ang mga isda sa kanila ay gawa ng mga paraputok. At na ito pa, uhod-uhod mga kapaders. Masamang pangitain na naman ito. Delikado lalakas ang dagat na naman. Supla sa pangitain, huwag sanang matuloy at huwag sanang lumakas ang dagat. Siguro ko yung mga dayuhan na may mga G P S din. Alam-alam ang bawaran sa isla namin. At na ito, surahan mga kapaders. Nakachamba man, isang piraso.
Mm-hmm, gitik. Nakachamba na naman tayong malaking surahan. Itong bora kayang ito mga kapaders, tira talaga itong malaking surahan. Ito yung buhay-buhay na bato, kung tawag sa amin ay buldiran. Tulugan talaga ito ng malaking isda. Awan ko lang kung may kasamahan pa. Mayroon pa man tira sa mga pinutukan. At na ito pa, surahan mga kapaders. Mm-hmm. Pa, oy, nakabunot pa. Ulitin ko. Mm-hmm. Yari ka na dyan. Siguro ay bangog na ito mga kapaders. Salitang bangog tawag sa amin ay bungaw na, gawa ng dinamita. Kanina lang ito pinutukan ng maliwanag pa. At yung nakuha ni Kadam Silikon surahan, sariwa pa mga kapaders. Mapula pa ang hasang. At na ito uli, surahan na naman. Dumalaga mga kapaders. Mm-hmm, gitik. May isang kilohan ito mga kapaders estimate ko. At kung hindi ito naputukan ng mga dayuhan, sigurado marami itong kasamahan ng mga surahan. At dito pa sa butas, surahan. Mm-hmm. Huhu, kwartang linaw. Ito, iriinahin na surahan mga kapaders. So, laki. Butog-butog ang tiyan. Kwartang linaw na ito, one fifty. Estimate ko dito, mga apat na kilohan o tatlong kilo mga kapaders. Nakachamba man, nakaisang malaking surahan. Sa mata ko pinatamaan. Ayun, lampas sa kabilang katawan. Para sigurado mga kapaders, pag itong malaking isda, meron itong bayahin sa pana. Buti lang at may natira pa. Sa ito yung mga hindi nahagip ng dinamita kaninang maliwanag pa. Salamat na naman Lord, malaking biyaya ito ngayong gabi para sa amin. Kwartang linaw na ito. one fifty ang ganito kalaking surahan sa amin ang bintahan. Sana may kasamahan pa. Ating hanapin mga kapaders. Dito sa butas. Uy, naroon! Mamaw na surahan to, malaki! Mm-hmm. Gitik mga kapaders na naman. Woohoo! Kwartang linaw na. Andito na mga kapaders. Buti at may natira pang malaking surahan. Sus, ginoo. Laking surahan to mga kapaders. Pag ito kalaking surahan, dito lang. Sulit ang pambigas mga kapaders. Buti at nagitik. Diyan ko talaga patamain sa parteng mata. At pag ito kalaking surahan, ang balat na yan, makunat na yan mga kapaders. Hanap ulit tayo dito sa butas. Laroon pa! Uy! Kwartang linaw to. Halimaw na naman. Mm-hmm. Hindi nagitik mga kapaders. Sigurado. Ikang stainless ng pana ko, tiko ito pag ito nagpersa. Hilahin ko mga kapaders, dandahan laang. Huwag kang kikibo, huwag kang kikibo. Uy, ba ito na mga kapaders? Hello. Uy, sabi na. Tiko kagad ng stainless ng pana ko. Uy, aray ko, ang pagtuwid ito ang problema. Di bali, ang pagtuwid, walang problema. Huwag lang ito makatakas. Inla, pira tapas. Huwag lang tayo matinik. Masarap pa ng ganito kalaking surahan. Nakakatuwa mga kapaders. Hindi ko nagitik at kung nagitik ko ito, sigurado walang kakibo-kibo na naman.
Salamat Lord, mamaw na surahan to, lalaki. Uy, dito laang. Estimate ko dito mga tatlong kiluhan mga kapaders. Sigurado na antimano. one fifty ang kilo. Pag itong tatlong kilo, sigurado four fifty kagad. Bawi na ang gastos. May kikitain pa tayo mga kapaders. Buti na lang at dala ko yung salbatan ako, panggitik ng surahan. Hanapan pa natin ang kasamahan yung surahan at baka mayroon pa. At na ito, mungit bahura or labahita. Mm-hmm, gitik mga kapaders. Masarap itong sinabawan. Ito yung mungit bahura kung tawag sa amin ay original ito mga kapaders. Iba dito ang mungit baboy, madilaw. Hanap ulit tayo. Uy, kulambutan! Na ito mga kapaders, mayroong kinakain na isda. Nakaharap sa atin. Mm-hmm, malayas ka pa. Gitik mga kapaders. Mayroong kinakain na isdang maliliit. Yung patay kayo na sa pinutukan. Nakachamba na naman tayong malaking kulambutan. X L na ito mga kapaders. Matatlong kiluhan na ito. Kaya lang dito sa amin, kahit pag tatlong kilo, walang X L mga kapaders. Ang kilo, one twenty. Ayos na rin ang presyong ganun. Hanap ulit tayo, baka may kulambutan pang kasamahan. Oh, ay, butete. Ay, lintir ka. Nagulat pati ako sa eyo. Yun, lumayas ka nga sa harapan ko. Layas, layo. Yun sana ang masarap gataan mga kapaders, kaya nakakalason. Hanap na lang ng iba tayong mga pana. Huwag na yung butete. Ito ang mungit baboy mga kapaders. Mm-hmm, gitik. Sigurado na ito. Pambigay sa kapitbahay. Pambangot daw sa gulay mga kapaders. Masarap talaga ito sa bangot sa gulay, lalo pag mataba. Kahit yung bituka na ito, ayun, pawikan. Maliit pa mga kapaders, may kinaan likod. Hanap ulit tayong isda. Na ito pa, surahan. Mm-hmm, sasablayan pa. Aroy, doon tinama sa parteng sungay mga kapaders. Ay, makakapunit ito pag ito nagpersa ng malakas. Minamata ko, sa sungay tinamaan. Malapit din sa parteng mata, konting diferensya lang ang layo. Hanap ulit tayong isda. Ohoy, kulambutan ulit mga kapaders. May kinakain na naman, isda. Sisiguraduhin ko ng pana para magitik. Mm-hmm, hindi nagitik. Naroon na, bitawhan yung kinakain ng isda mga kapaders. Sige, buga ng tinta. Panghihinain ka dyan, pag naubusan ka ng tinta, sigurado ka na. Yan pala pinakandugo ng kulambutan mga kapaders, yung tinta na yan. Ata kung tawag sa ibang lugar. Dito sa amin, tinta. Nagbaba ngayon ang bintahan ng tinta sa amin. Isang bote, three hundred na laang mga kapaders. At na ito, mamaw na surahan naman ulit mga kapaders. Napana ni Kadabes Rico, nagitik niya. Swerte mo at nagitik mo. At kung hindi nagitik, sigurado yan, takas yan mga kapaders. Ayun, pana niya, maliit lang mga kapaders. Nay, malaking surahan yung napana ni Kadabes Rico mga kapaders. Sus! Kwartang linaw yan, may kulambutan pa. Hanap na naman tayo.
At na ito, kanuping. Mm-hmm, gitik mga kapaders, naulog na naman. Malaking kanuping ito. Ayos itong pandaradagdag, pambinta bukas. Makakaswerte rin tayo ngayon mga kapaders. Hanap ulit tayong isda. Na ito pa, solid. Mm-hmm, uwan-uwan kung tawag sa amin. Red na solid to mga kapaders. Pero ang presyo ng isang budlawan saka ito, isa laang one thirty ang kilo sa amin. Awan ko lang po sa inyong lugar kung magkano. Hanap ulit tayo. Naroon sa butas, may malaking surahan mga kapaders. Sungkitin ko muna para umatras. Atras. Umatras ka na. Na ito na. Mm-hmm. Babalik pa sa butas. Woohoo! Kwartang linaw. Surahan ulit mga kapaders. Mamaw ito kalaking surahan. Salamat Lord. At pinagpala kami ngayong gabi. Na ito nga pala aking pana mga kapaders, salbatana. Ito ang panggigitik ko dyan sa surahan. Mamatahin ko pag ginitik. Sigurado ka sa akin. Siguro ko marami sana itong magkakasama kung di naunahan kami ng mga dayuhan. Tingnan ko ang huli ni Kadebes Rico. Uy, nay! Anong surahan yan? Lalaki mga kapaders. Iba talaga pag maraming binabata, binas-binas. Yon, nasa unahan. Malaking surahan na naman mga kapaders. Mm-hmm, gitik, sentido ang tama. Tingnan ninyo tinamaan ng pana. Ayun, yung sima nakalabas. Iba talaga pag makapal na laman ng isda. Kahit double rubber na ang ginawa ng pana ako, hindi pa lumampas mga kapaders. Salamat Lord. Hanap ulit tayo. Pakita pa mga surahan. At na ito, may nakasuot. Dumalaga. Mm-hmm. Pandaradagdag. May isang kiluhan ito mga kapad, estimate ko. Kahit isang kiluhan, saka yung malaking surahan, ang presyo iisa, one fifty mga kapaders. Marami ang bagong tabing surahan dito sa Bahura. Aroy, nakabunot pa. Yun. Inulit ko mga kapaders, nagitik lugod. Mga tira-tira lang ito ng mga dayuhan. Buti at meron pa man. Konting tiyaga lang mga kapaders. At na ito, bibiya. At naroon sa unahan, may isang surahan mga kapaders. Makasilaki ng bibiyang ito. Itong bibiya, susungkitin ko palapit doon sa surahan. Dudubulin ko mga kapaders. Mm-hmm. Huli parehas. Aroy, nakabunot pa mga kapaders. Kasauli ng pana. Hindi lumayas. Nakasuot pa. Mm-hmm. Yari ka na dyan. Na ito na mga kapaders. Bali dalawa. Isang bibiya, isang surahan. Parehas lang ang laki nito. Pang-ulam na lang yung parehas bukas. Isang lipstika na isda, isang surahan. Halos karamihan surahan ang laman ng bahurang ito. Pero okay na yung mga kapaders. Mas maganda ang presyo na yan. Hanap ulit tayo. Oy, butiti na naman. Muntik na naman ako magulat dito mga kapaders. Layas, butiti. Hiramin ko kaya ang ngipin mo. Yung dalawang ngipin lang sa unahan, wag yung bagang. At na ito, mungit baboy mga kapaders.
Mm-hmm. Aroy, nakabunot mga kapaders. Sayang. At naituli, yun, tinamaan din. Nagitik mga kapaders, sentido ang tinamaan. Dalawa na, pamigay sa kapitbahay. Sigurado na ito, pampalit sa kanggos. Para meron tayong lagain bukas. Hanap ulit tayo. Ohoy! Kulambutan! Dambuhala ito mga kapaders. X L na ito. Ayoy, lumalangoy mga kapaders. May tangkay atan lumayas ng kulambutan. Mm-hmm. Giti ka dyan. Maapat na kiluhan na ito. Estimate ko dito. Lalaking kulambutan mga kapaders. Nasaan kaya ang kasawa kaya na ito o kaya kasamahan? Dito lang, kwartang linaw na. Nakachamba tayo uling kulambutan. Na ito mga kapaders, si Kadabis Rico. Marami nang huli si Kadabis Rico mga kapasurahan. Ilang piraso kaya yan? At dito meron siyang sinusungkit. Ano kaya sinusungkit na yan? Pugita mga kapaders. Malalim ang sinuutan. Dito sa kabilang butas. Sungkitin ko rin. Wala mga kapaders. Talagang nandun sa may sa kanyang iyon. Mamaya ating aantayin. Ay na ito na mga kapaders. Lumalabas na, dahan-dahan. Malaking pugita ito. Yun, nakalabas din mga kapaders. Sige, panain mo. Sa mata, tama. Mm-hmm, namuti, tirinta mga kapaders. Yun lang. Hindi nagitik. Sige. Huwag ka dyan magpapaabot ng kapit at baka mayapos ka. Kaunting ingat lang sa aksidente. At mahirap na yan. Malaking pugita ito mga kapaders. Nakachamba si Kadabis Rico. Aroy, nabitawhan mga kapaders. Oh, naroon na. Oh, sige, habol. Bilis-bilis, baka sumuot. Naroon na, gumagapang mga kapaders. Sige, panain mo. Oy, lumangoy lalo, nasa unahan na. Yan, yari ka dyan. Ay, ito na mga kapaders, gumagapang na. Sige, panain mo uli. Mm-hmm. Sigurado ka na dyan, hindi ka na makakatakas. Salamat Lord, malaking biyaya ito. Malaking pugita. Ay, ito na mga kapaders, gitik na. Ako na ang gumitik at hindi magitik ni Kadabis Rico mga kapaders. Hindi niya matukoy ang gitikan. Ang gitikan na ito sa pag-ita ng dalawang mata. Hanapin mo yung pinakang utak. At na ito pa mga kapaders, meron na naman si Kadabis Rico na sumpong ang pugita. Binas-binas talaga itong taong ito. Ilang kaya ang jowa kaya na ito at hihingin ko ang isa. Maligmat ang mata ni Kadabis Rico. Matibay sa hanapan ng pugita kahit nakasuot. Medium na ito mga kapaders. Maahon na rin kami. Na ito na mga kapaders. Naahon pala ang kami.
Sura no maapot maapot ang bangka.
Ayos man ang unang dive. Isang dive lang tayo mga kapaders. Mauwi na rin kami. At dahil itong spot na ito, malayo ito sa isla mga kapaders, mahirap pagparalayo. At baka sumama ang panahon. Malipat pa sana kami ng bahura, kaya laang. Mahirap na mga kapaders, so umangin-hangin na naman. At baka lumakas ang dagat.
Abang-abang lang pag-uwi namin. At para paglagay sa lalagyan, makita nyo yung malaking surahan. Bibidyohan natin mga kapaders. Kulang-kulang isang puno masasinaya ko. Gawa ng malaking surahan, ilang piraso laang. Puno aking lalagyan mga kapaders. Ayan o, lalaki. Kwartang linaw yan. Salamat Lord na marami sa walang sawang pagbigay ng biyaya para sa amin bawat gabi at bawat laot din. Marami-rami itong pambigas bukas na umaga. Ayos na ito, nakachamba din tayo. Natsimpuhan dito ang bagong tabing surahan mga kapaders malalaki. Kaya lang ang problema, naunahan tayo ng mga dayuhan, yung mga gumagamit ng dinamita. Buti na lang at may natira pa, at kung walang natira, oy, lugro ang aming laot ngayon. Nakachamba man dalawang kulambutan. At na ito pa, surahan na malaki. Sos, bulak antiyan. Tatlong piraso lang mga kapaders, o apat. Ay mga kapaders, nawi pala ang kami.
Na ito na mga kapaders. Malaking surahan.
Mahigit din isang oras ang biyahe namin bago makauwi galing sa spot na aming pinagpanaan kanina.
Ayos pa man ang dalawang dive. Saka kulambutan pa siyang piraso.
Ito yung kulambutan, inalsa ng tinta mga kapaders.
Saka dalawang pugita.
Dagdag din siya rin yung bukas. Pag tayo nakaisang ipit na yan, na three hundred pesos isang bote.
Inalsa ng tinta. Apat na kulambutan man sa unang dive namin kanina. Saka malaking surahan. Partang linaw na bukas.
Pa.
Eh, ang bayag.
Bayad naman yan.
Ito ah. Ano ba kung bayad?
Pero aram daw surahan taning. Ano po si ano? Ang bayag. Dracula. Uya ka sa ibabaw. Di kung sa ibabaw ta.
Sus. Nay, hidol.
Wala si Win Trangkaso kung nakita yan.
Hindi, talaga yun.
Kaya natin dadalhin.
Hindi, di ba? Di kuha ni Mama Maylin.
Hindi, dami yan.
Kuha yan.
May duro-duro pa yata sa rin.
Diyan, meron dyan.
Ah, sila yun, nailagay ko na.
Meron, meron dyan si Rico.
Meron ko dyan, tatlo.
Oo, oo, oo.
Magandang magandang umaga sa inyo lahat mga kapaders. Na ito namin kinita. Sa isda sa malaking surahan aming kinita four thousand one hundred twenty-seven. Sa kulambutan naman ay one thousand five hundred thirty-two. Ito aming kinita lahat-lahat five thousand six hundred fifty-nine. Ang gastos two hundred thirty-nine mga kapaders. Ito ang natira five thousand four hundred twenty. Pinag-apat mga kapaders. Ito ang partihan bawat isa one thousand three hundred fifty-five. Ayos mga kapaders, nakachamba rin. Shout nga pala mga kapaders kay Sin Salungo from Pasig City, Manila. Shout po kay Wilfred Agunoy from Hawaii. Shout po kay Torres Charles from Divisoria. Shout po kay Jason Ordoño from Baguio. Shout po kay Marjeline Dahilog from Misamis. Shout po kay Sandy Renan, pati na rin po sa buong R M D team. Yan po mga kapaders, shout po sa inyo lahat. Shout po kay Noel Padrigaw. Shout po kay Mami Sis from Bahrain. Shout po kay Efren Francisco. Shout nga pala mga kapaders, Pabia Family from Partido CamSur. Shout po kay Wals Sapi from Binalay, Tinambac, CamSur, Bicol. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan sa Bicol. Shout po kay Yoyin Shane Quiñanola from Bukidnon. Shout po mga kapaders kay Atenza Family from Lucena City. Shout po mga kapaders kay Marklan Sumaong. Shout po kay Jonas Palima. Shout po kay Jofren Reyeso Family. Shout po mga kapaders kay Monre Dulana. Shout po mga kapaders kay Johnny Palabo Family from Pasay. Shout po mga kapaders kay Remer Javier from Cuenca, Batangas. Shout po mga kapaders kay Ernesto Junior Gonzales from Calaucan. Shout po mga kapaders kay Mateo Maglinaw from Lopez, Misamis Occidental, Mindanao. Shout nga pala mga kapaders kay Julian Dico from New Zealand, Catanduanes. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo dyan sa Catanduanes. Shout nga pala mga kapaders kay Aljon Roabula from Angeles City. Shout po mga kapaders kay Mabajin Family from Eastern Samar. Shout nga pala mga kapaders kay Rebelta from Lopez, Quezon. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyo lahat dyan. Shout nga pala mga kapaders kay Norman Mondragon from Quezon City.
Shout nga pala mga kapaders kay G C Tambadok from Hong Kong. Shout po sa Clores family from Mandaluyong City. Shout nga pala mga kapaders kay Denise Espinosa from Zambales. Shout po kay Lipasana Jason from Sulat, Eastern Samar. Shout po mga kapaders kay Rosana Villahermosa from Davao City. Yan po mga kapaders. Shout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa walang sawang suporta ninyo sa mga video ko sa YouTube. Pati na rin po sa inyong panonood. Ayan mga kapaders, God bless. Ingat tayo lahat.